lipat bahay guys daking daking lipat bahay blend

Kita guys, kita oh. Diyan na oh, guys. Grabe oh. Ito si ano, Brad. Ano Glenn? Ito. Alalay ba? Hoy. Okay, Ni mo ako ah. Oh. Wala mo pa ako sa ilipat bahay. Ah, <laughs> oh, mga loko-loko oh. Gamay, Brad. Sige, sige, salamat. Sabi yung basura dito, guys. Bagal, oh. Guys. Nice.